Lola Meli, ito po si Lola Meli na nakilala po natin sa lumang simbahan.
Mm.
Halos kulang tatlong taon din po natin siyang kaibigan, si Lola Meli, na nakakalungkot man pong isipin, kinitil niya po yung kanyang buhay.
Meli. Mm. KUYA AU.
Siguro napapagod na rin po siya sa hanap buhay niyang panglilimos at hirap din na po rin siyang maglakad. Kaya dito po kami sa lugar
Po si KUYA AU, kausap na sa patay kay Aling Meli.
Santo Cristo Gapan Nueva Ecija. At pinapasalamatan din po natin yung, yung mga yumakap kay Lola Meli na sana eh, hindi lang si Lola Meli po ang inyong yakapin.
Po yung dinaanan natin. Dinaanan ni KUYA AU. Ayan po, binubuhat po siya ron kasi mataas po yung rampa nung kalsada. Kaya inaangat pa ho siya namin dito.
Kung may kumakatok po eh, sa inyong puso eh, pagbuksan po.
Ayan po. Mataas po yung pinaka ano. Kaya binubuhat po namin si KUYA AU bago makapunta dito.
At mm, nilagyan lang po natin ng voice over kasi hindi na rin po ako na, ah, nagpunta po kami, inabutan po ako ng ulan dyan ng mga oras na yun sa ilalim ng puno mangga.
Ayan po yung tubig. Ayan po si Aling Meli, nakaburol. Ayan po si KUYA AU. Ayan. Ayan po sila.
Ah, medyo tinamaan po tayo ng, ng masamang pakiramdam.
Hmm. Ayan po si KUYA AU.
Kaya mas minabuti ko na lang po na dikitan na lang ng voice over.
Ayan po yung si Aling Meli. Ayan po.
At tabing patubig po,
Ito po yung dinaanan niyang tulay.
na, naki, nakitira po dyan si Lola Meli. Dahil yung lumang simbahan, hindi niya na po, hindi niya na po matulugan dahil hindi na po nawawala ng tubig. At mm, hirap na rin siyang kumilos doon kaya napadpad po siya dyan sa kanyang pinagtutulugan. Kapitbahay niya po yung kanyang mga anak, pero hindi pa rin po napatawad yung galit nila sa puso niya. Akala po natin noon mapapalambot natin ang puso ni Lola Meli para, para maibalik yung dating sigla ng kanilang pamilya.
Po, pasok po tayo sa loob. Ayan po sila.
Pero hanggang sa kitilin niya na po yung kanyang buhay. Hanggang sa dumating po yung siguro na nagkaroon na rin po siya ng depresyon, hindi niya na kinaya. Bumitiw na po siya. Kaya lang po kasalanan yung, yung ginawa niya dahil hiram lang po natin yung ating buhay. Hindi naman po natin dapat itong tayo ang kumitil ng ating buhay. At mm, kasalanan po yun sa ating amang nasa langit. Yun, Lola Meli at sa mga anak ni Lola Meli, tulungan niyo po kami na ipagdasal natin yung kaluluwa ni Lola Meli na, na sana eh, hindi po maging kaluluwang ligaw.
Ito po yung bahay ni Aling Meli. Ito po bukid po yan. Yan, bukiran.
Dahil sabi ng iba, pagka po masakit yung pagkamatay ng Nung tao, eh, ang kaluluwa, eh, magpapaikot-ikot lang dito sa ating mundo at maaaring magparamdam, maaaring mag-, magmulto, o maaaring manakot, di ba? Sabi nila. Pero ako hindi ako naniniwala sa multo. Dahil marami rin mga kamag-anak na nawala, pero sinasabi ko magparamdam sila sa akin, pero wala naman ako nararamdaman.
Ayan po sa kabilang side. Ayan po, kalsada po yan. Tapos patubig.
Kahit si Lola Meli po, pwede siyang magparamdam kay Kuya Au.
Ayan.
Kakausapin ko pa rin siya, kahit kaluluwa na siya.
Ayan po yung tulay.
Kaya Lola Meli, ngayong na ihahatid ka na sa huling hantungan, libutin mo si Kuya Au. At mm, kahit sa panaginip, kahit sa kahit sa dis oras ng hating gabi, magparamdam ka kay Kuya Au at kakausapin pa rin kita. A- ako pa rin yung Kuya Au mo na parang isang tatang na nagpapayo sa'yo na pa, napalambutin natin yung puso mo, alisin natin yung galit sa puso mo at isuko mo sa Lord kung ano man yung pinagdaanan mong kasalanan, problema, kalungkutan. Kaya kumatok ka lang dito sa, sa aking pintuan, pagbubuksan kita. Basta wag mo lang akong tatakutin, ha? Baka mamaya hiyawan mo ako kabon. Pero kahit ano, paramdam ka sa akin na okay ka na. At o kahit na kahit isang kisap mata, magparamdam ka sa akin, kakausapin pa rin kita.
Sige, sige, sige. Kukunin ko lang kuya.
Siyempre, hindi lang naman ako, ayan ang mananala, magdadasal para sa iyong kaluluwa sa ginawa mo. Andyan po yung ating mga yumakap sa iyo. Andyan naman yung mga
Oo, kinukuha yun. Nasa kamay siya maglagay.
kaibigan na niyakap ka naman talaga ng kulang tatlong ta-, kulang tatlong taon.
Sa kamay. Pakuha mo, kunin mo.
At sa mga apo, sa mga anak, uh, magtulong-tulong po tayong ipina-, ipanalangin yung kanyang kaluluwa. Bagamat kasalanan yung ginawa ni Lola Meli, uh, wala na tayong magagawa kundi ipanalangin po siya at makapagpahinga na yung kanyang katawan lupa.
Kahit sino, ibal- ibigay niyo. Ba't ako hindi sinuwerte? <laughs> Kunin niyo na lang.
Maraming nakakita ng buhay ni Lola Meli na sadya naman talagang sobrang kaawa-awa, nakaka-, nakakapagod, nakakalungkot. Pero si Lola Meli ang siyang gumawa ng kwento ng kanyang buhay. Si Lola Meli ang lumayo, inilayo niya ang loob niya sa kanyang mga anak, sa kanyang mga apo, sa kanyang kapitbahay, sa kanilang
Si kuya na lang.
Eh, hatiin nyo, maramihan, maghati kayo.
lugar, siya mismo. Dahil napag, napagtugma-tugma ko na po yung kwento,
Okay na muna, lalagay ko muna dito sa bag. Upeng! Upeng, ako na malagay ko na dito.
Bati kayo,
talagang sobrang tapang ni
Tali, kunin mo nga
kamo.
Lola Meli.
tali.
Ay, hindi ako. Apo, kunin mo doon.
Sobrang tigas ng kanyang puso para Awat sa kanya.
Ano ba yun? Kita na kayo.
Hindi man po natin nasub na nasubaybayan yung kanyang pagkabata, pero may kamalian din po si Lola Meli sa kanyang pamilya. Kaya rin po naging matigas din yung kanyang pamilya. Kaya ngayong andyan ka na po sa huling hantungan ang iyong bahay at kasama mo na rin yung iyong mister na naunang pumanaw sa iyo. Ah, sana magkasalubong yung inyong kaluluwa at mm, magkakwentuhan po kayong dalawang mag-asawa. Ayan, sinusulot na po si Lola Meli. Konting minuto, konting oras na lang. Ayan na po yung kanyang bagong bahay. At mm, diyan na po siya mananahan ng habang panahon. Kaya maraming salamat po sa lahat ng yumakap kay Lola Meli. Matatapos na po itong video. Mag-e-end, uh, mapuputol na po. Hindi na po ako naka, nakapunta po diyan dahil alam niyo na po, uh, hakbang-hakbang lang yung dadaanan po ng sementeryo.
Naku, ay lolo mo, ay lolo mo. Eh, ayun pala si lolo niya, yun pala, yun ang lolo, oh. Ah, bati na kayo. Oh, bati kayo, huwag kayo mag-aaway.
Hindi naman po ganun kaayos yung mga sementeryong pampubliko. Kaya mas minabuti ko na lang po magpa-video tapos lagyan ko na lang po ng voice over para marinig din naman po yung boses ni Kuya Au.
Kayo mag-aaway, bati na kayo ngayon dyan.
Ayan, Lola Meli, uh, nandiyan ka na sa ta- huling hantungan mo.
Ay, bulaklak, magagis kayo ng bulaklak sa loob.
Hindi na po natin masasabi na mag-ingat ka dahil ala na, nakapahinga na yung katawan lupa mo.
Magkuhan kayo ng bulaklak sa loob. Hagis kayo. Ay, Donna, bulaklak sa loob, magagis kayo.
Yung kaluluwa na lang po ninyo ang aming isasama sa panalangin na sana eh, sana po eh, mapanatag na yung kaluluwa.
Pag daw siya tutulak, favorite ka niyan eh.
Ano po, maraming salamat po sa lahat. Salamat.